Unang biyahe. Saan yan? Loob tayo ng bodegang malaki. Lalamove. Ikot daw. Ah, mga L C ng electric fan. Ayan oh. Dami oh, iba-ibang kulay. Marami, boss. Ah.
Ah, ito, ano to, gauge? Gauge saka saka valve.
Yan, i-deliver natin bago magpala-pala ng tulay. Malapit sa Idesia. Palabas na tayo sa Campbell Manufactured. Thank you. Salamat, sir. I D.
Paano makakapag-take eh? Pang umaga naman.
Campbell, yan oh. Campbell, dyan tayo ang unang biyahe. Tapos kaliwa ay Robinson. Palapala. Idesia. Sa kanan. Okay, medyo malamig-lamig pa kasi before quarter to ano na. Ah, eleven one na pala, eleven. eleven. Okay. Lang, ayan ang ating karga oh. Mga hindi ko alam, motor. Parang gamit sa mga maintenance. Ayan oh. Robinson. Unang itinayo ang Robinson kaysa sa S M Palapala. Pero mas una ang S M Bacoor. nineties yun eh. S M Bacoor, nineties. Ito mga ano na to. nineties din pero hindi lalampas ng uh, ano yan, ng two thousand. Silang na tayo. Dito na tayo sa Silang Highway. Aguinaldo Highway. Puntang Tagaytay.
Huwag kayong tatawid. Delikado. Luwang na ng kalsada dito sa Silang. Magbiyahe ka, boring ka lang kasi ikaw lang mag-isa. Yan. Mag-isa, walang kasama. Yung iba may kasama, yung mga L three, one thousand kilograms yun eh. Ang binubuhat ng mga yun, mga mga aparador, malalaki, mga bultuhan, plywood, mga kahoy, mga bigas na maramihan, chocolate, mga ganyan, punuan, mga upuan na digul-, digulong, pang office. Nakakita ko ng ganun eh, mga motor, makina, malalaki. Basta pag L three hundred, ang biyahe nun nasa, nasa two thousand minimum, one eight, one five. Hindi katulad ng mga M P V, katulad nito, ang biyahe nito, ano lang, five hundred, seven hundred, six hundred, depende kung long, kukuha ka ng long distance yan, mga Manila o Valenzuela, Quezon City, kuha ka. Hindi ako nakakuha doon kasi traffic. Dito lang tayo sa malapitan, Laguna, Silang, Tagaytay, yan, Naic, Tanza, Imus, Bacoor, Las Piñas, tsaka Muntinlupa. Pero minsan nakapunta rin man tayo sa Pasay. Pero matagal maulit, buwanan. Para kasi mas malaki kita doon, pag tigil mo doon maraming booking. Hindi katulad dito pagka ano, pagka-deliver mo maghihintay ka pa ng twenty minutes, thirty minutes, minsan isang oras pa nga. Agaw-agawan pa sa booking. Kaya pag sa Manila ka napunta, pag tigil mo ng drop off, ah, kuha agad booking. Doon ang kagandahan sa Manila. Talagang yung cellphone mo, isa-silent mo muna pag nakakuha ka ng booking, walang tigil ng tutot. Tutot, tutot, tutot. Kaya pagka nakakuha ng booking doon, patayin mo muna yung ano, silent mo muna para hindi ka maano, maano sa tunog ng pumapasok na booking sa dami. Shortcut na tayo dito. Hindi na tayo magdiretso doon sa Tagaytay kasi lalayo tayo doon. Dito tayo sa kaliwa. S B D Road. Ito yung S B D Road.
Oh, dito na tayo sa shortcut. Hindi na tayo dumaan doon sa Olivares. Traffic doon eh. Pupuntang Palace yun sa taas. Tagaytay na tayo. Dito tayo pababa. Oh, pababa. Uy. Dito na tayo sa ating drop off. Parking tayo doon. Uy, bangin. Ito yung Alta D Tagaytay. Sir, drop off po.
Kanino, sir?
Dali lang po. Doon, doon sana ako pupunta kami nung ano eh, sa Palace in the Sky oh. Diyan. Ang ganda dyan, tanaw mo lahat. thirty years na yata akong di nakapunta dyan. Ay, doon pala tayo pupunta sa baba. Saan na yung ating susundan? Saan tayo? Parang, ayun, ang motor, warehouse. Hindi alam ng security na may kila- Marvin, di niya kilala yung Marvin, yung may hawak ng firehouse dito. Dapat talaga matibay yung mga pundasyon dito kasi kung hindi, guguho talaga to. Oh. Off, yeah. Drop off. Okay, ito na tayo. Bangin pala dito, sir eh. Bangin. <laughs> Kaya nga, sabi ko pa.
Tarik yan, lalo na yung pag ganyan.
Hindi ka pwedeng magpalusong.
Pero pwede ka dyan pumihit sa may simbahan.
Ah, may simbahan ba dyan? Hindi.
Ahon ka lang dito, pwede ka makaikot.
At atras na lang ako dito.
Sir Pam.
Oh. Yan po ang drop off sa Alta.
Bang! Bang! Akala ko hindi ka pinapasok, sir. Eh. Hinahanap kita sa taas. Ano pala, nakapasok ka na.
Andun. Oh, doon nga. Pinapatras nga ako. Sabi ko, sandali. Atras pa. Andito na.
Akyat na ulit. Papunta naman tong ano, Silang to Santa Rosa. Apat na sako. Ano kaya ang laman yan? Yan, okay. Yan.
Beans, kape.
Ah, beans, ah. Meron pa oh, sir? Bodega. Bodega tayo. Ah, papel. Ah, sige. Ito yung papel. Ayan.
Pakita niyo to sa kan, boss, dun sa pinag-iwanan niyo ng I D.
Ah.
Tapos huwag niyo iwan, bigyan niyo sa kan.
Dalhin ko na to. Ah, dalawa? Okay. Okay, alis tayo. Drop off na tayo sa hub stop. Mga kapehan dito, kaya pala kape. Drop off. Laguna, Santa Rosa. Oh. Pabuhat na lang po. Rururu. Bigat. Bigat yan. Puro kape pala tinda dyan eh. Indonesia pala to. Indonesia. fifty-six, Japan surplus. Baka humangagat yung aso nyo. Ay, dali. Ako na magbuhat. Marami pala.
Yan na lang ito, mga drawer niya.
Ah.
Para hindi mabigat.
Pwede pa iisot to. Dali.
Eh, hindi na yung babangga.
Okay. Galing Golden City. Puntang Biñan. Second hand surplus cabinet. Japan surplus. Medyo hapon na. Ito na tayo sa drop off. Ah, sige po. Salamat po. Dito na tayo sa Biñan. Biñan to, ma'am. Ah, sige po, bye. Ano tayo? <clears throat> Punta na tayong Imus. Imus tayo ngayon, Imus. Pauwi na tayo. Buti, nakakuha tayo ng Imus. Pauwi. Oh, gabi na, gabi na. Huling biyahe. Puntang Imus. Uwi na tayo.
Natambay kasi tayo ng Tagaytay, dalawang oras eh, walang booking doon. Dapat nakalimang booking tayo. Yan, ang ating huling deliver.
Picture lang po, kuya.
O, sige po, sir.
Hindi ba yung pa-picture?
O, yan. Tapos na. Uwi na tayo. O, kay kuya, oh, laki oh. Laki ng karga niya oh. <laughs> Dalawang karton. Pasok sa motor yun. Okay. Bye-bye. Yun, makakauwi rin. Yan, huling biyahe natin ngayon. Tama na yung apat na biyahe. Uwi na tayo. Bye. Dito na tayo. Dito na tayo. Gabi na. Eh, dudugtong ko to mamaya eh. Sige. Kararating din. Nal- naligaw pa. Ito kay ate. Doon ba sa loob, te? Ito na.
Sige po.
O, sige po. Bye-bye. Sumobra tayo ng ilang kanto kanina. Kaya nabot tayo ng mga five minutes sa pag-ikot. Buti na lang uh, malapit lang doon sa may ano, sa may pinag-ikutan natin. five hundred twenty lang yung yung deliver. Pero sabi niya gawin ng seven hundred. O, di mo? May tip tayong one eighty. Laki. Solve ang biyahe. Nakaapat na biyahe lang tayo ngayon. Dapat lima kasi sa Tagaytay wala akong nakuha booking. Tagal. Dalawang oras ako doon. Hindi katulad pag sa Manila, ang bilis booking. Pag drop off mo agad, pasok agad yung booking. O yan guys, salamat. Subscribe po my channel, Tutoy Vlog Solo. Yo, see you tomorrow. Bye.